Magandang umaga. Maglalaro tayo at kung sino ang matatalo ang siyang magbabahagi ng kanyang kaalaman patungkol sa istruktura ng pamilihan. Ang unang laro natin ay Hep Hep Hooray. Handa na ba kayo? Handa na! One, two, three, hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep!
Ano nga ba ang isang ganap na kompetisyon?
Ang mga ipinagbibiling produkto ay walang pagkakaiba. Maraming pumapasok sa pamilihan ng nais na magsimula ng negosyo. Ito ay tumutugon sa mga pangangailangan ng tao tulad ng bigas, isda, prutas, at gulay, at iba pang kailangan ng tao habang nabubuhay.
Hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Hep hep!
Ano naman ang isang di ganap na kompetisyon?
Ang mga di ganap na kompetisyon ay binubuo ng monopolyo, monopolistic competition, oligopolyo, monopsonyo.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?
Hep hep! Hooray!
Oh, talo.
Basahin mo ang monopolyo sa istruktura ng pamilihan.
Isa lang ang nagtitinda o nagmamay-ari ng pamilihan. Ito ang nagtatakda ng presyo at walang magagawa ang mga mamimili. Madalas kung ano ang nagiging desisyon nila sa presyo, bababa o tataas, walang magagawa ang mamimili. Produkto na walang kapalit. Tanging ang kumpanya o bahay kalakalan ang tanging mapagbilhan ng produkto. Kakayahang hadlangan ng kalaban. Halimbawa, kuryente, transmission ng tren, at tubig.
Ah! Ah! Kaya kina ko ning talina ni. Ah, sapa! Ah! Sige ba? Sige. Bunal! Ah!
Manis master, ibirahe master.
Dako, Ah! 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 Pasti animal. Kulira nito.
Master, babarog na to.
Ah!
Di, pabarog.
Kamot. Iya, pade.
Ayang baga lalay. Guniti, guniti, guniti.
Pura ko gabay. Ah! Ah, puyi ko niya, puyi ko niya.
Surrender lang master, hindi mo makaya.
Kaya ko niya. Kaya ko niya. Ah! Yeah! Ah! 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 Kaya. Sayang mo kung baga master, hindi na ko kaya. Kulira ba dede?
Anim na manlalaro na lang ang natitira. Ngayon, maglalaro tayo ng kamay sa kamay sa ulo, kamay sa ilong. Basahin mo ang copyright batay sa World Intellect Property Organization.
Copyright, isang uri ng intellectual property right na tumutukoy sa karapatang pagmamay-ari ng isang tao na maaaring bilang ang mga akdang pampanitikan o akdang pansining.
Kamay sa mata.
Basahin mo ang letter B, patient.
Patient. Pumoprotekta sa mga inventor at kanilang imbensyon. Ito ay pinagkakaloob ng gobyerno sa isang inventor upang mapagbawalan ang iba na gawin. Gamitin, ibenta, iangkat at iluwas ang imbensyon niya kapalit ng pagsisiwalat sa publiko ng mga detalye ng kanyang imbensyon.
Kamay sa buhok. Basahin mo ang trademark.
Trademark. Ang paglalagay ng simbolo o marka ng produkto at serbisyo na siyang nagsisilbing pagkakilala ng kumpanya, may gawa o mamay-ari nito.
Kamay sa balikat. Basahin mo ang monopolistic competition.
Di ganap na kompetisyon gamit na halos parehong mga produkto. Maraming nagtitinda ngunit may isang kumukontrol sa pamilihan at sila ang nag-entrepreneur o nagnenegosyante. Kapareho sa uri ng produkto. Kakaiba, packaging, labeling, presentation, maging lasa o flavor. Halimbawa, soft drinks, shampoo, sabon, toothpaste.
Kuha na lang ang ating manlalaro. Sino kaya ang mananalo? Close ang laban. Pero ito na, malalaman na natin kung sino panalo. Sa panghuli, kamay sa ulo! Basahin mo ang advertisement o pag-aanunsyo.
Ay mabisang pamamaraan na ginagamit ng mga producer upang maipakilala ang kanilang mga produkto o serbisyo.
Panalo ay si Oria!
Ready to pray, classmates?
Yes, yes, we are!
Let's bow our head and let us pray. Dear Lord, thank you for all the blessings you have given us. I'm sorry for all my faults. I humbly ask for your forgiveness. Bless us all to love one another and to love you above all things. Amen.